Interagency action tungkol sa tumataas na bilang ng foreign students sa bansa at paghihigpit ng, ah, sa visa assessment, ating pag-uusapan kasama si Miz Dana Sandoval, ang tagapagsalita ng Bureau of Immigration. Miz Dana, magandang tanghali po.
Magandang tanghali po sa inyo. Sa ngalan po ni B I Commissioner Norman Tansingco, magandang tanghali po sa inyong lahat.
Miz Dana, ano po ba yung update sa pulong kahapon ng Interagency Committee on Foreign Students kasama ang iba't ibang ahensya ah, ng pamahalaan? Ano po ba yung mga tinalakay sa meeting na ito?
Yes, kahapon po nagkaroon ng pagpupulong ang Interagency Committee on Foreign Students, um, kung saan po miyembro ang Bureau of Immigration uh, and it is also headed or chaired by the Commission on Higher Education. Siguro po marapat na CHED po ang magbigay ng mga further information, but generally speaking po, yung mga tinalakay po natin doon ay yung role ng each agency and uh, nilinaw po doon sa pagpupulong na yun kung paano nabibigyan ng visas yung mga foreign students here in the Philippines. Nakita po natin during dun sa pagpupulong na tama po yung proseso na pinagdaanan ng mga foreign nationals na nag-apply po dito, particularly those na mga nakita po sa Cagayan um, na mga Chinese students. Pero um, clarify din po doon sa pagpupulong na yon ang role ng bawat ahensya na kung saan kina-, kung kinakailangan po na magkaroon ng security assessment ang N B I and NICA, which is under their mandate, ay uh, tutulong po ang buong interagency para po dito.
Mm. Miss Dana, ito pong student visa issue ay napag-usapan o napag-uusapan dahil sa pagtaas ng bilang ng mga Chinese nationals na nag-aaral sa bansa. No? Sa inyong datos po ba, gaano na kalaki ang bilang ng foreign students sa bansa sa kabuuan?
Yes, sa foreign students po natin, medyo dumami po yan after the pandemic. In twenty twenty-three po, mahigit twenty-four thousand ang inisyuhan po natin ng student visas um, all over the Philippines. Um, karamihan po niyan are Chinese nationals, there are also Indians, Nigerians, Koreans, and Americans. Um, for Chinese nationals po in twenty twenty-three, more than sixteen thousand um, uh, student visas were issued po sa kanila. Ito po ay nakadistribute in several areas in the Philippines. Karamihan po sa kanila ay nandito po sa National Capital Region and other areas po like Cagayan, and also meron pong mga distributions in small, uh, meron pong small numbers of distributions in many um, uh, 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 areas in the Philippines.
Okay, ah, Miz Dana, para po sa kaalaman ng lahat, no, paano po ba ang proseso ng pagkuha ng student visa sa bansa? Ano-ano po yung mga options at requirements upang makakuha ka nito?
Yes, there are two ways po of getting a student visa para po maka- makag-aral dito sa bansa ang isang foreign national. The first option is for them to get the student visa doon po sa nearest Philippine Emb- Embassy or Consulate. So yun po ay may mga kaukulang documentation na kinakailangan po nilang isubmit doon at papasok po sila dito with a student visa already. The second option is they can come here using a uh, uh, tourist visa. Papasok po sila dito with that visa already and they convert their visas doon po sa student visa. But yan po ay hindi pwedeng walk-in, hindi po po pwede na isang estudyante pupunta sa opisina ng immigration at magsabing, ay, gusto ko pong mag-aral dito sa Pilipinas. The way that students are able to study here in the Philippines is that their school must be the ones who apply for these students. Um, ito pong paaralan na to ay kailangan accredited ng C H E D, also ng B I, at dumadaan po sa mga inspections bago po yan mabigyan ng approval. So ito pong uh, mga estudyanteng ito ay pinipetisyon ng kanilang paaralan through the Bureau, sa Bureau of Immigration to get their visas. And once all the documentation has been finalized already, saka po ipapatawag ang estudyante para po sa kanyang biometrics.
Mm. Ah, Miss Dana, may tanong po tayo, no, from ah, one of our media friends from G M A News. Humingi lang po ng reaksyon sa sinabi ni Congressman Ace Barbers na may sindikato sa B I na inaabuso yung E O ni dating Pangulong Estrada na nagbibigay power sa B I na i-convert ang tourist visa to student visa.
Well, dun po sa pagpupulong natin kahapon with the interagency and dun naman po dun sa assessment natin, tiningnan po natin on the ground yung mga nai-issue po na visa. Wala naman po tayong nakitang kakaiba or anomalya po doon sa pag-issue ng mga visa since it's really part of the regular processing of the Bureau of Immigration in partnership po with other members of the interagency. Um, if there are uh, changes po in, uh, post changes siguro in the um, procedures, marapat din po na italakay ito ng interagency, um, which is headed by C H E D, at kung makapag-come uh, up din po ng appropriate recommendations based po kung ano po yung makita na appropriate changes dahil po sa mga pagbabago ngayon.
Okay. Miss Dana, no, um, gusto ko lang malaman, paano po ba minomonitor at ina-assess ng B I ang foreign students sa bansa?
Yes, doon po sa monitoring ng mga foreign students, hindi lang po B I ang nagmo-monitor nito. As part of the agent, interagency po, B I is one of the um, uh, agencies that monitors foreign students here in the country. Sa B I po, what we look at is visa compliance. We check po kung sila ay nag-aaral talaga dito sa Pilipinas through their records that the school is submitting to us. Um, and also, we check their derogatory records kung itong mga ito ay may mga kaso or mga, uh, uh, mga fugitives from justice. We see that through our database. Doon po sa Extensions ng kanilang visas. Tinitingnan po natin yung grades nila doon sa past two semesters kung semestral po or yung trimesters po kung trimestral yung, yung um, course that's being offered by the school. We look at their grades to see if they are actually studying here in the Philippines. Kapag makita po natin na bagsak-bagsak yung estudyante, hindi po nag-aaral dito, o di kaya po yung um, hindi pumapasok consecutively for, for the uh, semesters, we deny the extension of their visas and we order them to leave. But as part po of the interagency, yan po ay doon sa visa compliance ng mga estudyante. Ang C H E D naman po ang in charge doon sa monitoring ng compliance naman ng mga paaralan doon sa mga regulations about schools. So yung mga um, paano po nila kinoconduct ang kanilang uh, mga curriculum, the courses, that would be under the C H E D. And N B I and NICA naman, on the other hand, sila po yung mga ahensya that are in charge on looking at um, foreign nationals that might have actions inimical to the security of the state. So ang tinitingnan naman po nila kung merong mga kakaibang aktibidades yung mga foreign nationals na ito na maaari pong maging um, uh, threat to national security.
Mm. Miss Dana, uh, napag-usapan nga natin yan, no? Pero sa ibang usapin, ano naman po yung reaction ng, uh, o masasabi ng B I sa paghihigpit ng Department of Foreign Affairs sa pagbibigay ng tourist visa sa mga Chinese nationals?
Yes, yes sir, we welcome this latest development. Actually, malaki po yung maitutulong na ito to add another layer of strong defense against um, illegal aliens or foreign nationals that might have um, uh, a different intention of going here to the country. Um, for twenty twenty-three po, mahigit three thousand three hundred foreign nationals ang hindi po natin um, pinayagan na pumasok ng bansa. And we think that um, ito pong move ng Department of Foreign Affairs would really help na mas masala po yung mga foreign nationals na mag-a-attempt na pumasok sa bansa. So hindi na po sila makakapag-attempt man lang to go here to the Philippines at masasala na po sila doon pa lamang kung saan po sila nag-a-apply ng kanilang visas.
Miss Dana, no, um, follow up ko lang dun sa tanong kanina ni Asec Diel. Um, ano po ba sa tingin ninyo ang magiging implications nito sa mga dayuhan na nais namang magbakasyon sa Pilipinas? Do you think we have to limit the number of visas to release?
Um, siguro po I am unable to answer in, on, in terms of the number of visas to release kung merong limitations na i-implement dyan because that is under the Department of Foreign Affairs. But doon po sa magiging implications nito, we see no major siguro implications naman ito doon sa turismo natin kasi ang tina-target naman po talaga nitong pagbabagong ito is really those illegal aliens that might be attempting to abuse our visas to enter here to the to the country illegally. So yung mga regular naman po na turista, ay siguro mas mapapanatag pa ang loob nila kasi alam po nila na safe po yung bansa natin at uh, very strict po ang visa issuance doon po sa mga pumapasok na foreign nationals.
Mm. Miss Dana, sa ibang usapin po, ano, may tanong ang ating kasama sa media na si Luisa Erispe ng P T V. Uh, may record daw po ba si Miss si Bamban uh, Tarlac Mayor Alice Guo sa Bureau of Immigration?
Um, sa atin po, dun sa ating centralized database, lahat po ng foreign nationals or Filipinos po, nakikita po natin ang travels doon po sa ating centralized database. While I am unable po siguro to share it on air because of data privacy issues, um, kung sakasakali po nakakailanganin ito for any kind of investigation, the Bureau naman po is willing to uh, uh, submit it po to the appropriate agencies once ipasubpoena po ito sa atin.
Miss Dana, mensahe niyo na lang po sa ating mga kababayan.
Yes, siguro po sa issue ng foreign students, um, lahat naman po ito nabibigyan ng visas after being endorsed by legitimate schools. Pero we agree po, and tama po na tingnan din natin yung security aspect. Um, given po na may mga pagbabago, may mga changes po doon sa landscape ng um, relationship po natin with other countries. Actually, na-erase din po ito doon sa ating pagpupulong at na, nag, magkakaroon po ng mga uh, assessment po ng uh, ng security aspect nitong mga uh, estudyanteng to. At uh, masaya po tayo na tinatalakay na po ito dahil uh, it's high time na ma-, ma- uh, talakay din po ang uh, security aspect in terms of um, foreign nationals here in the country. And we commit naman po to provide um, both N B I and N I C A the appropriate data doon po sa kanilang gaga- ginagawa at gagawin po na security assessment. And makakaasa naman po ang publiko na ang Bureau of Immigration po is um, uh, uh, committed to sharing po the appropriate information and data para magawa po itong mga security assessments na ito.
Mm-hmm. Maraming salamat po sa inyong oras, Dana Sandoval, ang tagapagsalita ng Bureau of Immigration.